Ayun mga kabrad, tayo ngayon may pinapabaklas na starter kay Kedongis. Nirescue ito. Uh, humaging lang ng humaging pag ini-start. Pinalitan ng solenoid, ah, ganun pa rin, nahaging pa rin pag-start. Ayaw ko mga sa flywheel. Ito na. Ah, pinalitan ng solenoid na surplus din. Ganda ng sounds ng ating kapitbahay, oh.
May may background tayo ngayon.
Kaya minsan walang nakasilent ang aking mga video, eh hindi tayo makabidyo ng ayos. Ganyan, oh, napakalakas ng sounds. Araw-araw yan, ganyan. Napakalakas ng sound ng kapitbahay natin. Kaya minsan wala tayong sounds. Uh, mahilig mag-sounds tong ating kapitbahay. Tingnan natin kung bakit ito ay pinalitan na ng solenoid. Hindi na nakakakagat ito kahit isa. Tinutulak na lang. Kaganda-ganda naman ah. Kaganda-ganda eh. Oh. Hindi nakakagat ito?
Napakaganda eh. Dito sa carbon, i-start na yung nabitaw pa. Wala na, hindi naabot niya. Ganda ng carbon. Ito ay dumudulas lang, dumadaples. Humahaging pag in-start, pero napakaganda ng kanyang ano, napakaganda ng kanyang Bendix drive, oh. Kaganda-ganda, oh. Oh. Chichikin natin kung bakit ito yung ganito. Tingnan natin. Meron lang ako napansin, maiksi na yung carbon masyado, oh. Susubukan ko muna ng palitan ng carbon, baka sa carbon lang ito. Ah, imbis na tuloy ang ikot, nabitaw, gawa ng babahagya na ang umabot yung carbon. Mapalitan ko muna ng carbon.
Parang napakalayo yata, no? Ah, uh, humahaging na pag in-start. Ah, uh, maganda ang play, ah, maganda ang Bendix drive. Ah, uh, nakita ko lang hindi na naabot yung carbon, kaya subukan muna nating palitan ng carbon. Bossing, yan ba yung ano, bigla lang na nagaganyan?
Oo, oh, bigla lang.
Hindi nakagat.
Sa sa lalayo ng biyahe nito, Bicol, Cagayan, Bicol, Cagayan.
Hindi nakagat, no? Dapat yung pag in-start mo, di ba yun eh, saktong ano daw, no?
<laughs> Ang kulit, oh.
Yan ang ginamit ko nung ako'y nanligaw, boss.
Effective.
Nung ako'y nanligaw kasi ako'y nasampal ng dalaga.
Mga kargo ang ano niyan, dala.
Ah.
Saudi galing.
Ah, Saudi. Yung bang Saudi Arabia, no? Ayan, oh. Ah, halos tangkay na lamang, bossing eh. Subukan ko muna ang palitan ng carbon kasi hindi na halos naabot. Isipin mo, dumudulas, dumadaples. Napakalayo yata ng carbon, ano. Try natin. Sulit na sulit yung paggagamit. O, tangkay na halos eh, ang ano. Ako hindi mo mapapabili ganyan kahit sa meter, no? Wala nang paglalagyan.
Hey, tetestingin na po natin.
Para ba sa Pindek? Ang vlog?
Mm. Ah.
Uh, shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin. Uh, kay Manuel Garcia, shoutout po sa iyo, Busing. Glenn Retarita from San Diego, California. Junel Espinado from Mabinay, Negros uh, Oriental, shoutout po sa iyo. Dance T V, Juanito de la Cruz, yan, Rizalona Isabela. Uh, ito pa, si Louie Aquino T V, shoutout po sa iyo. At syempre, kay Jun Aranita, uh, Nilo Yu, shoutout po sa iyo, Busing. Uh, kay Felix Roma, shoutout po. Ernesto Marquez, yan. Kay Pete Darbs T V, shoutout po sa iyo. Marsigan Channel, uh, Pinoy D I Y seventy-two, shoutout po sa iyo. Kay Franz Ayalin, shoutout po. At saka sa mag-asawang si Maria and Orlando Piudos, shoutout po sa inyong dalawa.
Start.
Ano? Na-start na, boss?
Start na.
Parang imposible yung nangyari, ano? Dumadaplis pag ini-start, carbon ang diferensya. Parang napakalayo, no? Pero tiningnan ko yung Bendix, napakaganda. Yung solenoid, ayos naman. Kaya nadaplis, yung carbon niya babahagya ng umabot. Kapag start niya, imbis na tuloy yung ikot, bumibitaw agad. Sige, patay. Pwede na natin natin ibaba. Ibaba natin, nakatiwara ka dyan eh. <laughs>
Mabigat yan.
Mabigat ba? Mabigat? Mabigat? O, sige, alalay, alalay. Sige, dito ka.
Langanin siya dun.
Naglubat doon sa airport ka ano nila eh.
Maluwag. Ah, okay.
Ah.
Patay na bago.
Ano gusto? Makapagtataka, no? Topless, pero carbon ang diferensya. <laughs>
Maluwag lang yung basket.
Ah, sige, patay. Sige. Oh?
Maluwag lang.
Hindi naman lobat. Hindi. Ibig sabihin, niresto nyo kagabi. O, kahapon.
Kahapon.
Ang dala nyo yung solenoid. Dahil akala yung solenoid.
Doon sa airport, sila Iya. Kumuha ako ng ano, balikbayan box eh.
Ah, sa airport pa ha.
Nagdala niya sa driver. Sabi niya, ngayon ko lang nahawakan to, saka pa ako nadali. Sabi ko, hindi naman nagsuso kaya, pre.
Uh, pero
Sabi,
malayo, malayo sa inaasahan nating sira, ano?
sabi niya, lubat. Sabi ko, pag lubat yan, hindi yan aangat yung injector sa likod.
Ah, oo.
Eh, umaangat naman, sabi ko, wala, sa starter talaga yan.
Wala sa wala lo, dadat lobat. Yun ang naging diferensya. Ito, ito lang naging diferensya, bossing. Kaya bumibitaw. Kasi napansin ko, parang hindi na umaabot eh. Imbes na tuloy yung ikot ng starter niya, hindi siya makatuloy ng ikot. Kaya akala mo yung Bendix drive ang diferensya.
Oo.
Oh, tingnan mo, pinapalitan ko lang ng carbon, wala nang the place. <laughs> Okay, tapos na tayo. Napaka-imposible na nangyari. Thanks for watching.